What's up mga kaasang? At ayun, for today's video, nandito na naman tayo sa farm at silip-silip lang tayo, no, dahil nga gaya ng sabi ko, hindi muna tayo kukuha dito ng mga isda. At September pa ako magre-release ulit. So silipin muna natin at kailangan din natin talaga ma-check siguro every week para malaman natin kung ano yung kalagayan ng mga isda natin, kasi hindi naman natin pwedeng ipaubaya lahat yan kay Papa dahil nga hindi niya naman din kabisado yung mga dapat gawin at kung may mga dapat ilipat, may kailangan tanggalin. So ako yung gumagawa kasi noon at ako talaga yung nagtitingin kung ano na yung kalagayan ng mga isda natin at ayun, kung merong kailangan i-water change, kung merong mga dapat ihiwalay. So ayun, tignan natin, no? Hindi ko pa nasisilip tong mga to. So sabayan nyo na lang ako na silipin kung ano na yung nangyari doon sa mga isda natin dito sa ating maliit na mini farm. Alright? So yun mga kaasang, no? Silipin lang ulit natin kung ano na nga nangyari dito sa ating farm. At ayun, yung iba dito, eh, dumami, yung iba eh nawala. Tignan na natin. Ito yung binawasan ko na nakaraan. Yung ating albino full platinum. Dami ko nito. So binawasan ko to kasi dumami sila dito ng grabihan talaga. Pero ngayon, kaya kung makikita nyo, lalaki na naman nila. Binibenta ko to ng 150 per pair lang. Meron pa ako niyan sa bahay. So hindi ko pa kailangan kumuha at may mga binibenta pa ako niyan. At ayun, no, may nakikita ko mga fry na naman. Ayan, no, dumadami na naman sila. Grabe, no. Nung una, nahihirapan ako magparami nito. Pero ngayon, parang naging unlimited na. Yung mga lumaki na dito sa farm natin. Yung ano kasi, ang mahirap kasi dito, pag nasanay sila, kunyari galing sila sa aquarium, tapos bumili kayo, tapos nilagay nyo sa ganitong klaseng setup. Parang hindi, ano eh, hindi kasi yun yung kinalakihan nila, kaya ang bilis nila mamatay. Gaya din doon sa iba yan na ibang strain. So ito, maganda dito sa akin, nasanay sila sa ganyan. So pag nilagay mo sa aquarium, mas maganda kasi talaga yung ganon, nasanay sila sa lamig, hindi sila madaling mamatay. So mas tumatagal yung mga guppies. Yung iba kasi kakabili pa lang, di ba, kinabukasan patay na agad. Lalo na yung sa mga ano, galing sa mga maseselan. Dapat pag ililipat nyo sa aquarium nyo na dapat maselan din kayo na ano, kailangan yun nga, hindi masyadong lumalamig, hindi masyadong dumudumi. <laughs> Pero sa akin dito, ano, sanay sila sa ganyan. Kaya tuloy-tuloy lang pagdami nila. Dito naglagay ako ng RDSS. Hindi ko na makita eh, pero parang meron pa rin naman.
Hindi ko na pinapansin yan. <laughs> Ito yung unang anak natin ng ano, ng red balloon natin. Ano to? Red wagtail. Ayan, ang lalaki na nung dati fry ito eh. Ang lalaki na, grabe. Mas mabilis lumaki dito kaysa sa bahay ito. Buntis na nga. Buntis na nga iba. Ang laki na ng taba na. So, ayan. Tuloy-tuloy ng pagdami. Kung di nyo naabutan yung ano, no, yung nagsimula ako nito galing kay Serena Aquatics. <laughs> Hindi ko mahuli. Ano, trio lang ito. Trio ngayon, napakadami na. Pero hindi pa ako nagre-release. Ba't ba tumatalon kayo? Papakita ko lang kayo sa mga viewers natin. Ayan. Ganyan yung tsura niya, wagtail. Red wagtail. Pero ito kasi balloon to, mataba. Hindi kagaya ng mga regular na red wagtail. Tsaka imported yung line niya. Galing ano to eh, Indonesia. Indonesia ba o Vietnam? <laughs> Oh, tumatalon. Ba't tumatalon? Papakita lang ito. Ayan o, ano siya, bilugan siya. Hindi siya yung kagaya ng mga nakikita nyo na mahaba yung ano. Mahaba yung katawan. So madami ako nito. Pero hindi pa ako nagre-release. Ito yung mga chops na lang yan. Mga silipin yan. <laughs> Yung immortal natin na swordtail, ang dami pa din, no? Yan, mga swordtail. Grabe, taon na sila. Taon na sila dyan. Pati ito yung ano, yung puti. Yung tricolor natin na ano, Sanke swordtail. Yung nagbigay sa akin ito, si Sir Albert, yung taga ano rin, taga doon din sa village namin. Ano yun eh, seaman yun eh. Nakailang sampa na yun, sampa. Tapos nandyan ulit siya, tapos sampa, tapos nandyan ulit. Ito pa rin yung mga binigay niya, no, dumami pa rin. Kaya sabi ko nga sa kanya dati, kung kailangan niya ng ano, ganyan, binigay lang kasi niya yun eh. Sabi ko, kung kailangan niya, yan, marami pang stock. Tapos itong dalawang malaking pond natin, ito inuubos ko na talaga to kasi papalitan ko siya ng strain. Ito yung mga ingay naman ng taho na yun, kanina pa. Ito yung RDSS natin na gusto ko nang maubos. Ayan, medyo naubos na siya, hindi na halos makita eh. Ayan. So hindi ko pa naasikaso talaga eh, pero soon i-reset natin yan. Tapos yung ano natin, yung feeder ko, yan, medyo naubos na talaga. Kasi nung time, may time na ano eh, naubos siya na namamatay pa unti-unti. Buti na lang, may nailipat ako mga ganyan sa iba't ibang tub. So dito, kung makikita nyo, ewan ko kung nakikita nyo pa. Konti na lang talaga sila, as in parang 10 na lang yung nawalangoy dun. Pero yan, titignan natin kung ano no, kung mapaparami natin ulit. Kung saan naman dumadami yan eh. Yan, yung mga koi feeder. Ito, meron ako nailipat dito ng mga koi feeder eh. Ayan, kaso napili ko na yung mga koi feeder. Mga ano na lang to, mga feeder na lang. Pero may mga nalabas pa rin ako dyan. Ito, may isang koi. Oh. Hindi pa ako nagre-release nito. Paparami ulit tayo. Yan.
Dito yung ano natin, wala na. Red lace. Dami ko na nga bakante. Dito may mga peanut pa dito. Yung mga peanut natin. May koi din, oh. Dito chops. Grabe yung chops. Ang bilis dumami pag chops eh, no? Halo-halo to. Tapos may mga crayfish dito. May mga crayfish dyan. Yung crayfish pa na natin, no, buhay pa yung ano, yung pinagsimulan natin, 2 years na yata yun, buhay pa. May mga craylings pa ulit. Sabi ni Papa nga, pwede na ako kumuha dito ng mga craylings. Natin kung gaanong kalaki yung mga craylings. Wala naman ako nakuha. Malalaki na daw yung craylings eh. Wala naman ako nakukuha. Try natin mamaya. Ito mga ano rin, mga dumbo ear din. Parami yung ano natin sila. Dito yung crayfish natin eh. Yung ano, yung pinaka-breeder natin. Andyan, hindi nagpapakita, mga tulog kasi yan. Sa ano yan, sa gabi napapakita yan. Ayan o. Ayan yung isa. Nakasilip lang. Ayan, kita niyo yung ano, yung claw. Dito sa isang lalagyan natin yan. Ito madaling makikita yung mga crayfish dito. Mga craylings natin ayan, oh. Lalaki. Ayoko nang hawakan eh. Medyo naninipit na kasi yan. So yun. Hindi ko lang alam kung nabebenta pa to ngayon o may mga bumibili pa ba. Try ko kumuha ng mga ilang piraso. Try natin ibenta. Ayan o. Blue yan. Blue. Blue. Labas pa nga dito. Ay, lumabas. <laughs> Hulog. Nakakuha tayo dyan. Ito naman tayo. Ito ngayon ang binabantayan ko yung ano, yung ating PKBM. So, silipin na natin. Ito yung PKBM natin. So, nilagay ko nga dito yung mga breeders. Pinagsama-sama ko na dyan. At ngayon, ang dami na niyang fry. Yes. Dumami na yung fry. So, ang plano ko ngayon, kunin ulit yung mga breeder. Iwan na natin yung mga fry dito, no? Ito mga breeder na to, hatiin ko sa dalawa yan. Kasi yung pinaglagyan natin dati ng ano, ng tricolor dito yun eh, tricolor. Tsaka doon yung namatay. Yun, gagawin natin PKBM na yan. May natira pa nga dito isang tricolor. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito eh. Ayan o, may isa pa. Sabi ni Mitra, bibigyan niya ako ulit ng breeding size. Pero malaman natin. Kasi dapat ngayon, pero <laughs> ano eh, busy yata siya, hindi sumasagot. Tapos yun, yung ano, yung red balloon, ano natin, red wagtail natin ito. Ang grabe, ang dami talaga. Yan, oh, napakarami na. So, bawing-bawi na tayo dyan. Palalaki na lang natin yan, guys. Ang maganda pa dito, itong red wagtail na to, hindi takot sa tao. Kasi yung mga naunang batch natin, takot sa tao eh. Ito hindi. Hindi sila natatakot. Kahit ganyan ko yung kamay ko, di ba? Yan, dalawang batch bali ito kasi may mga malalaki, tsaka may mga maliliit. So, yung magulang niyan, Tingnan natin kung nasaan. Hindi ko na makita. Nandito lang yun sa mga sulok-sulok eh. So naglagay ako ng magulang yan, mga 4 na piraso ba yun? O tatlo? Ayun. Ito, isa na lang yung nakita ko. Ah! Ang hirap hulihin, takot kasi sa tao eh. Ito, isa na lang. Ayan o. Ganyan yung itsura niyan sa mga hindi pa nakakaalam. Dito kasali. Ayan, para siyang balloon molly pero platy to. Red wagtail platy. Na long fin, high fin. Ganda. Diba? So, ayan, dumami na sila. Sana lumaki sila agad para makapag-release na tayo niyan. Tapos yun, nililipat ko nga to. Yung iba naman dito, alam nyo na rin. Yung ano, yung red, yellow platinum natin na molly. Kinuha ko yung malalaki dito, binenta ko na. So, nagpaparami ulit ako. Yan, mga fry, lumaki na ulit. At yun, napakaraming ayoko yan. <laughs> Ayoko talaga niyang ano. Ano ba tawag dito? Yung lumulutang na yan. So, yung mga guppies natin dito, yung pa rin naman. Pero parang ano nga, sabi ko nga ano nakaraan, eh, magre-reset ako ng mga guppies. At tignan natin kung makapagpalit ako ng mga molly, no? Kasi ngayon, yun talaga yung uso ngayon, yung mga molly. So kung malalagyan natin to ng mga molly. At yun, sana maparami rin natin. So yung mga guppies natin dito, ganyan pa rin, RDSS, napakarami pa rin. RDSS, HB Blue. Ito HB Blue, medyo kumonti na. Yung ating Purple Dragon o yung PDSS, Purple Dragon Snake Skin. Dapat dito ma-reset na eh kasi ano, ang dami ng kal na nalabas. Ang dami ng kals niyan. Itong ano, okay pa yung mga Dumbo ear mosaic natin. Ito mga okay pa to. Maganda pa yung mga lumalabas dyan. Itong Purple Dragon, ano eh, parang di na ako natutuwa talaga dyan sa lumalabas sa kanila. Kaya kailangan i-reset na yan. Dumbo ear. Ito yung itim na MSSBT. Napakarami. Kaso puro reject naman, puro kals. So yung P-Dirt Koi natin. Ayan o, may P-Dirt Koi po. Hindi mo na kukuha niyan. Ito, ano ba naman ito? Wala na ako nakita gumagalaw ah. Ito, Dumbo ear pa rin. Dumbo ear. Tapos ito yung, ang dami na naman. May mga babies na naman, mga albino full platinum natin. Ang dami ko nito, albino full platinum. Ito yung pinaka-original niya na ano, na breeders. Dito wala nang ano, walang mga fry. So yun, konti lang yung strain ko na talaga ngayon compared sa dati, no, kasi nagbawas ako. Tapos yung mga laman nito, kagaya niyan, ito, P-Dirt, doon, P-Dirt. Tapos pare-parehas na lang, ito, puro AFP, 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 tapos Dumbo ear, Dumbo ear. Konti na lang yan, siguro 6 na lang ang strain ko ngayon. So, ayun, iniisip ko na ano muna, na mag-reset muna dito. Tingnan natin kung masikaso natin, no, kasi medyo busy rin ako.
Tapos yung iba palalaki na lang natin. So ayun. Next week, babalik ako ulit dito. Sana may time na ako para mag-ayos, no? Kasi pasilip-silip lang talaga nagagawa natin. At ayun, ipopost ko yung mga ano, yung mga pambenta natin. Ipopost ko yan sa Facebook. At ayun mga kaasang, no, yan muna yung update natin dito sa ating farm. At ayun, no, gusto ko lang magpasalamat doon sa patuloy pa rin na nanonood sa aking mga videos. Kahit medyo madalang na ako nag-upload. Pero ano naman eh, pinipilit ko pa rin naman na once a week makapag-upload. So ayun, gusto kong ibalik yung dati na lagi tayo nag-upload. Kaso ang hirap kasi medyo nauubusan na rin ako ng content. <laughs> At paulit-ulit na lang yung content natin pag nagkataon kasi. So ayun, yung mga bagong newbie, ayun, subscribe kayo kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel. Meron din akong Facebook page. Dalawa yung Facebook page ko, isang mga originals tsaka isang mga kung ano-anong mga isda lang. So ayun, pwede rin kayo manood sa akin sa Facebook. Meron din tayong TikTok. At ayun, follow nyo na lang. At ayun, sana nga nag-enjoy kayo sa video na to. Tapusin na natin. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!